Wow! Ang lupit! Talagang napakaangas. So guys, kung interesado kang malaman kung ano yung mga kinabit ko dito sa aking motor, so kung parehas tayo ng motor, tara, sundan nyo lang yung video na to hanggang dulo. So ito nga guys, papakita ko sa inyo kung ano na ba ang mga nabago dito sa ating motor, kung ano na ba yung ating mga kinabit dito sa ating motor. So ipapakita natin sa inyo. So mapapansin nyo guys, pinalitan natin ng speedometer. So yung ginamit natin yung pang two hundred c c. So sa mga nagtatanong dyan kung pwede ba talaga yung pang two hundred c c na speedometer, pwede pwede guys, saktong sakto lang siya. So check natin. So gumagana, gumagana lahat ng blinker niya. So yung mga indicators niya, yun ang mga importante guys. Kailangan gumagana talaga lahat. So yan, makikita nyo naman gumagana lahat. So yan guys, gumagana yan, yung speedometer niya, yung ilaw dyan. So yan nga guys, yung ating motor X R one fifty. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga nabago dito sa aking motor, kung ano yung... So dito naman guys, naglagay tayo ng top box. So bumagay din sa kanya yung top box na nilagay natin. So ayan, so matibay din pala yung carrier niya. So yan ang ginamit natin, yung stock niya na carrier. So matibay siya guys. So dito guys, mapapansin nyo na nagpalit din tayo ng undernet. So nagpalit tayo ng undernet. So yan na siya guys, mapapansin nyo para na siyang sa C R F one fifty. So ganyan, patulis na siya. So undernet lang siya guys, ang tawag dyan undernet. So yan siya guys. So maliwanag yan, yung mga blinker na yan, kahit maliit lang, sobrang liwanag yan guys. At saka kung itatanong nyo guys kung may huli ba yung ganyan, so walang huli yan guys. So matagal ko nang nakakabit yan. So magto two years na yung motor natin, dumadaan tayo sa kahit saang lugar, sa EDSA. So walang huli yan siya guys. So safe na safe yan para sa mga nagbabiyahe. So dito nga guys, nagpalit tayo din ng mukha. So pinalit po natin, yung tawag dyan ay lesport. So parang pang X R M yun siya guys. So yan, pero mas maliit lang yung ano niya, yung mukha niya, yung pinakasalamin niya. So yan siya guys. So wala ka nang babaguhin yan guys. So pagkabit mo o pagkabili mo niyan, kakabit mo na lang. So plug and play na siya guys. So kung sa mga nagtatanong pala kung saan ko nabili yan, so sa online lang siya guys. So, at para naman sa mga gustong mag-avail nito, so mag-comment lang kayo sa bandang ibaba guys, para naman maibigay ko sa inyo yung mga link ng store na pinagbilhan ko nito. So mura lang ito guys, murang-mura lang to. So alam kong kayang-kaya nyo to. So ayan siya guys. Ayan siya guys.
Sobrang napakaangas. So ang pagkabit pala nitong speedometer niya guys, parehas lang po yung holder niya doon sa stock. Kaso lang yung ano lang, yung butas lang yung magkaiba. So ipapabutasan nyo lang o papaluwagan nyo lang yung butas para kumasya yung lagayan ng ano, ng tornilyo ng pang two hundred c c na speedometer. So yan siya guys, napakaangas talaga. So para dito naman sa mukha niya na pinalit natin. So madali lang siyang ikabit siya guys, kahit ikaw lang, kayang-kaya mo tong ikabit. So yung magiging problema lang siya guys, yung sa sakit ng ilaw. So magkaiba siya, so hindi siya magkatugma. Kaya ang gagawin mo, babaklasin mo lahat, babaklasin mo lahat, tapos isa-isahin mo. Ganon din dito sa speedometer niya, magkaiba din sakit niya. Kung marunong ka naman sa wiring, hindi walang magiging problema sa iyan. Napakadali lang guys. Sa akin, ako lang gumawa din yan. So yan, may tester, kung kailangan may tester ka para hindi magka bali-baliktad. So yan siya guys, napakadali lang yan i-install. So panoorin natin guys, napakaganda. Dito naman sa tapalodo natin guys sa harap. So para paangatin to, so mapapansin nyo dito apat yung bolt niya. So dito sa bandang likod, so naglagay tayo doon ng nut. So pinakapalan natin yung nut bandang dito sa may likod para umangat yung harap niya, harapan niya. So yan siya guys, para maging aggressive yung itsura niya. Sobrang aggressive na yung itsura niyan. So ito naman yung ilaw natin na kinabit. So pinalitan natin siya ng bulb. So nagpalit tayo ng L E D bulb. So yan siya guys, yung low niya. So yan siya guys. So ito na yung high niya. So napakaliwanag niyan guys. Napakaliwanag ng ilaw na yan. So ito pala yung ilaw na yan. So yan. Yan yung low niya guys. Ito naman yung high. Yan siya guys. So yan yung ating motor. Ito nga pala guys, nagpalit pala tayo ng handlebar. So ang pinalit natin, Evo na handlebar. So para mas maging maangas po yung ating motor. So yan siya guys. Kung gustuhan nyo yung video na to, mag-like and comment lang kayo guys. I-comment nyo kung sa, saang lugar kayo para alam ko kung saan nakakarating yung video na to. So maraming salamat po. Ride safe. Alright.